Hello, mga idol, eto, nandito ako ngayon sa bundok. Dito sa bundok. Dito yung bahay ni Uncle. Nagluto siya ng pansit. Ito yung pansit, idol, oh, mga idol, oh. Yan oh, pansit. Oh. Oh, binigyan ako ng merienda na pansit ni Uncle, oh. Ito. Tikman ko nga kung masarap yung kanyang nilutong na pansit. Ito. Masarap, mga idol, ang pansit ni Uncle sa bundok. May halong sardinas. Talaga namang mapapaduyan ka sa sarap. Oo, kahit nasa bundok, mayroon pa palang pansit sa bundok, oh. Hindi lang puro pandesal, kumain din tayo ng mga pansit dito, mga idol, sa bundok. Ito, oh. Titikman natin. Ubusin ko na para wala nang tawag doon, masisira. Ubusin ko na, oh. Mga bundok, oh. Oh, yan, mga puno-puno dito sa bundok. Yan, ang paikot. Oh. Dito ako sa bundok, mga idol. Oh, samahan niyo ako, oh. Ayan na. Yan ang bahay ng Uncle, oh. Ayan, oh. Yan ang bahay ni Uncle. Ayan, ito yung kanyang binibilad na inaning palay. Ayan, oh. Yung kanyang inani na palay at mamaya babayuin niya yan. Malayo kasi ang pagkiskisan ng palay kaya babayu-bayuin na lang ito sa ano, sa yung dinidikdik. Ganito ang buhay namin sa bundok, mga idol, at yung mga sinaunang tawag doon, yung pag-aani, pagka naani ay ibibilad, katapos mabilad, babayuin. Pagka nabayo ay siyempre ay lilinisin. Yung tinatawag na si Uncle ang nagtanim, si Uncle ang nag-ani, si Uncle ang nagbayo. Siya pa rin na magluluto, pero kapag kakainan na, marami na kaming kakain. Ayan, mga idol, oh. Ayan. <laughs> Ayan, si Uncle, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, salamat, salamat. At ito yung kumuha lang ako ng remembrance sa bahay ni Uncle. At dito, walang kwan dito, problema. Walang ingay, walang maririnig na tugtog ng mga kwan dito. Pero mayroon pa rin kwan yan si Uncle. Mayroon siyang tawag dyan, may TV siya, pero hindi siya nagpapaingay pagka ganito na kwan. Nagpapahinga ng mga tao. Ayun, oh. Salamat, salamat, mga idol.